Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Ito nga pala yung mga pinasalang sa akin na 62 pieces na itlog ng manok na panabong na ang natira ay 48 na fertile eggs. At ngayon po ay pang 19 days na ng ating mga isinalang na itlog. At ayan, nagsisimula na pong mag-crack at lumabas yung tuka ng ating mga sisiw. Ayan mga katropa. So yan, dito banda na labas yung tuka sa medyo hindi matilos na parte ng itlog. Ayan oh. Ayan. So nandito yung air space niya. Kung iilawan natin yan, may makikita tayo dito na maliwanag na parte. Itong banda dito madilim. Ayan. At dito banda. Ayan, dyan banda nalabas yung tuka. Katulad nito, makikita ninyo oh. Ayan, nagka-crack na siya at ayan. Siguro mga bukas ay ano na yan, nakalabas na yung sisiw. Check natin yung ibang itlog. Ito yung isa, may isa pa. Ayan oh, nag-crack yung ano. Nag-crack na rin mga katropa oh. Kapag ka ganito mga katropa, pwede natin gawin para mas mapabilis yung pag-crack ng itlog. Pwede natin silang isprayan ng tubig. I-sprayan or pupunasan ng tubig. Ayan. Pwede rin naman na maglagay tayo ng malaking tawag dito, malaking lalagyanan o anumang container para mag-evaporate yung tubig sa tapat ng ilaw. Mag-evaporate yung tubig. Sa ganoong paraan ay tataas ang humidity. At pag mataas mga katropa ang humidity ay nakakatulong yon para mabilis na lumambot yung ito, mabilis mag-crack yung itlog at makalabas yung mga sisiw. So isa pang paraan mga katropa para tumaas yung humidity, pwede tayong maglagay ng mainit na tubig. So imbis na ganito, kukuha tayo sa thermos o kaya magpakulo tayo ng tubig. Yun ang ilalagay natin dito sa tapat ng ilaw. Sa ganong paraan, mas mabilis na tataas yung humidity. Kung gusto naman natin makasiguro, di punasan natin ang tubig ito. Pupunasan natin. O kaya i-spray yan. Yung ginagawa nga ng iba talagang inilulubog nila sa tubig. Ba, katulad niyan, ilulubog sa buong itlog. Tapos yan. Para daw mabilis na nagka-crack yung shell.
So ito yung aking ano, DIY manual incubator. Ayan mga katropa, oh. Pinaghiwalay ko yung ano, yung dalawang breed ng ano, ng mga sisiw na magpipisa. Yung isang breed na ipinasalang na andito mga katropa, oh, sa swing type incubator ko. At titingnan natin mga katropa kung nagka-crack na. Tropa. Ayan mga katropa, yung nasa ilalim. Yan po yung isa pang breed na kasabay nung nasa taas na ipinasalang. Ngayon titingnan natin kung may nagka-crack na. Check natin. Kagabi, nagkandling ako dito. Ay, ano na, malapit na talaga. Madilim na yung ano. Ito na lang ang maliwanag, itong air space dito. At makikita na gumagalaw talaga yung ano, yung anino, yung nabuong sisiw sa loob. Para madali nating makita ay gagalawin natin ito para mag-swing pabalik. Ayan. Pabalik, pabalik, pabalik. Yan. Pagpantay na, ibabalik lang natin. Yun, may narinig tayong nagsisiyap-siyap. Saan banda yun? May nagsisiyap mga katropa. Saan na yung nagsisiyap na yun? May narinig ako. Ito mga katropa, oh. Yan, may butas na siya. Kaya lang hindi gaanong ano, hindi gaanong, yun, ito pala yung nagsisiyap. Pinakinggan ko mga katropa. Meron pa sa dulo. Titingnan natin, hilahin natin ito. Hop. Yeah. Oh, na ito. Ito mga katropa, talagang malaki na yung pagkaano niya. Ayan, oh. Yung pagka-crack. Ayan, oh. Nagsisiyap-siyap na. Ayan.
Ay, Papa.
Babalik na natin at so ito ang ginawa ko mga katropa para tumaas yung kanyang humidity. Dapat kasi pumalo ito ng mga 65 hanggang 75 yung humidity niya. So dati ang nilalagay ko dito mga katropa ay isang ano lang, isang water ano pan o itong ano baunan. <laughs> Ayan. Isang ganyan lang. Pag ganito, nag-aano lang siya, nagre-range lang yung humidity niya ng 50 hanggang 60.
Yun, may nagtutunog-tunog, may nagsisiyap-siyap. Ang ginawa ko mga katropa, dinagdagan ko ng lalagyanan ng tubig. Isa pa. Ayan, para tumaas yung humidity niya. Yun, napakahalaga mga katropa na mataas ang humidity sa day 19 hanggang 21. <clears throat> Para mabilis na mag-come out o lumabas o mag <clears throat> pisa yung mga sisiw natin. At ito nga pala mga katropa yung mga pinasalang sa akin nung last week. At dito sa pinasalang na ito, meron ditong nakasama na itlog ng ano, itlog ito ng pato yata. Ayan, akala nung nagpasalang ay itlog pa ng manok. Inilawan ko ito kagabi mga katropa. Abay, may similya. Hindi pa ako dito nakapagpapisa mga katropa ng ano ay, ng itlog ng pato, itlog ng itik, at ng gansa. May mga nagpasalang na din sa akin dati, kaya lang mga walang similya yung ipinasalang dito. So siguro pag nagtuloy-tuloy ito sa kauna-unahang pagkakataon, tayo ay makakapapisa ng pato, sisiw ng pato. Yan. At base sa pag-research ko, pare-parehas man lang ng ano, ng temperature, yung requirement na temperature sa incubation ng ano, ng pato, manok, itik, saka nung gansa. Ang naiiba lang, pag mas maliit ang itlog, mas mataas yung ano, yung incubation temperature. Halimbawa sa itlog ng ano, ng pugo, slight na mataas yung incubation temperature. So yan mga katropa oh. So dun sa mga gustong magpasalang ng itlog, dito lang sa malapit, dalahin nyo na lang mga katropa ang inyong ipapasalang. Ayan. Tumatanggap po tayo ng itlog ng manok na panabong o kaya itlog ng mga heritage chicken.
Banamo.
Yan. Kung meron kayong Rhode Island Red, kung meron kayong
Balay, balay.
kabir, pwede rin yung itlog ng native kung gusto ninyo.
Gabi.
Ayan. At kung meron kayong itlog ng pato, dalhin nyo na rin. Maluwag na maluwag pa. Titistingan natin kung mapisa yan. So, yan nga, ngayon mga katropa. Ibabalik na natin sa dating position yung ano, yung ating swing type incubator. So, nakapaganito siya kanina. Ibabalik lang natin. Pipindutin lang natin ito. Ito, pag pinindot natin yung on, pababa, gagalaw siya. Ito naman, pag pinindot natin, Oh, ganun din. Babalik siya sa dati. Stop. Yan. So hindi na po nagana yung ano nito, timer. Nasira na yung timer niya. Dati every 30 minutes nagsiswing siya. Ano na. So yan mga katropa. <clears throat> Sa sunod na mga ano, papisa, makikita ninyo mga katropa yung itinuro sa akin ng aking kakumpare na paraan para mapaghiwa-hiwalay yung iba-ibang breed kapag kasabay-sabay silang nagpisa. Meron siyang itinuro na lalagyanan, parang nylon na basket na pwedeng paglagyan ng mga itlog. So sa ganong paraan, hindi na ako masyadong magagastusan sa paggawa ng hatcher. Kahit walang hatcher na may mga division, kahit ano, kahit sa ganito lang, DIY manual incubator lang papisain, o kaya dito sa ilalim, kahit pasabay-sabay sila na magpisa, ilalagay lang sa hiwa-hiwalay na lagayan na ano, na nylon na bag, yung mga itlog na magpipisa. So yun, sa sunod na ano, after 21 days nito mga katropa, makikita ninyo yun. Kasi itong mga itlog na ito na pinasalang ay bali lima ang may-ari niyan, iba-ibang ano, iba-ibang lahi at iba-iba din ang may-ari. So pag ano, para hindi maghalo-halo mga sisiw, ganun ang gagawin natin. So yun na mga katropa, yan ang ating ano, update ngayon dito sa ating incubator. Happy farming sa lahat at pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Bye-bye!